Parang bilis din natin maglakad. Nandiyan na eh. Lapit na tayo sa kalahati. Tuwan-tuwa naman agad ang mga aray. Yung pala yung malapit na sa 1/4. Yeah. Putik. Sira ka. Naku. Patay na. Naglaso.
Ay!
Naku.
Babagal.
Wala tayong dalang suglaw. Ah, na, ito magkakabit. Magalit gay lang.
Wait lang ho.
Hintay mo na at na-flat.
Wait lang, na-flat.
Bek, sandali, at na-flat. Ayusin mo na, Ray. Ayusin mo na, ay. Ayan na. Oh, hawakit ating bigyan mo kung paano maggawa ng garni. Buti tayo may dalang kawayan. Tayo, ay. Datay kompleto. May dala tayong ano, yung pantahi. Buti tayong tsinelas na rin masunurin.
<laughs> Ang linaw ng camera.
Oo, hindi pwedeng wala buti ka nagba-vlog. <laughs> Kailangan malinaw talaga.
Yo, extra na to eh.
Malinaw yung isa ngayon.
Aha. Salamat po.
Suti. Pare, baka mahulog. Baka mahulog. Sayang tsinelas. Bigla kayo dyan dumaan.
Wala na daanan dyan.
Parang hindi na daanan sa gilid na.
Naku! Mamaya, maaga pa. Baka masaktan. Ano, linis ano? Malinis.
Dahan-dahan.
Malinis ang tubig. Ingat. Pare, baka mag-slide ka ha. Baka mag-slide. Huwag kang tatalon. Basta tumutong din eh. Yeah. Malinaw tubig ano. Pare, kapit ha.
Basa rin towel.
Nanginginig na po.
Kadaming saging, oh. Ang liliit. Bilis natin maglakad. Pero ito, abot namin ng gagabi. Dito kami nangunguha ng isda. Sige, lakad. Ang dumi na ng picnic. Napapo kaya sa... Yeah. Kalayo.
Wala nang bahay.
Yeah, baka na nako ang daan diyan. Nawala na. Tara, ang daming gulayan, oh. Gulayan yan. Ginugulayan.
Baka may, ano daw, ano hindi pa din eh, pa. Baka may hindi pa doon, princess. Alin hindi pa din eh? Wala.
Wala.
Baka.
Wala, wala. Sige, diretso.
Kitang kita na tagilas mo doon.
Dini, dini, are, da. Are, ya, pwede din dyan.
Wala na daan yung puro buta.
Dapat dini.
Sa ano na?
Sige.
Sakto
Diyan, diyan. Dapat dini. Dini dapat. Balik kayo.
Dito daw.
Dini ang tamang daan.
Ba't hindi na wala?
Sige, diretso na.
Oh, meron pala dito.
Malalim. Parang mahirap dumaan dito.
Huwag na kayo bumalik. Dumiretso na kayo.
Baka may lipa.
Yan, may buhayo, bait.
Mahirap ang dinaanan mo yan.
Hirap yan. Ano? Walang akyatin. May akyatin ka. May akyatin.
Yung ating mga kasama
Malalim. Malalim.
Malalim doon.
Yung isa tumbahin.
Sino yung mataba?
Oh.
<laughs>
Laging tumba eh.
Laging tumba.
Tumbahin.
Ha.
Nako.
Ano?
Lobar.
Ila.
Lubot na agad.
Yan, lapit na tayo. Linaw ng tubig, oh.
Padulas tayo sa moto.
Sobrang linaw niyan. Ito, yung papunta sa talon.
Bilis natin, no?
Malinaw. Dito ang daan, dito. Yan. Yan guys, punta po kayo din sa Latag. Napakalinaw po dito ng tubig. Ito po ay papunta sa Bitin.
Guys, kayang-kaya.
Ah, adventure. Wait lang, punas tayo ng camera.